Unta?
Grade six ra ko kutob.
Grade six?
Hmm.
Nganong niundang man ka?
Kay makakuan ni mama.
Walay makaatiman? Ate Lete, kanang unsang hitaboa nga dili na man kakakita? Unsang pod inyong makwartahan nga wala inyong papa dinhi?
Yan na, uh, meron kaming pupuntahan dito. Isang uh, pamilya na may kapansanan ng asawa. Meron tayong guide. Taga rito lang sa
Yun po guys, ah, mayroon tayong hinanap na pamilya rito. Buti na lang mayroon tayong guide. Talagang hindi talaga natin matunton kapag ano po, sobrang liblib na talaga. Sobrang liblib ng lugar.
Kuang kapansanan na na.
Ah, nay, nay disable ko. Suot, suot. Suot, suot na din.
Ang bitik ka lang ko, no?
Tik nang
Mga kambing ba?
Ah, kambing dito.
Mga aso. Malaking bahay, oh.
Oh, may lumang bahay dito.
Pero luma na. Parang haunted house.
Ayo. Te. Te.
Ano, siguro.
Te. Inday.
Hmm.
Ah, dili.
Mao ni? So, ayo. Maayong hapon.
Ay.
Maayong hapon.
Suga.
Kuan day mi kanang mga charity vlogger mi. Okay ra sa inyo ha?
Oh.
Kinsa may kauban nyo diha?
Kami lang duha.
Pila day mo kamo magsuon?
Kan upat.
Upat, asa ang tulo?
Sa eskwelahan.
Yan, okay, hayag ra bro.
Hmm.
Sa pwede mo namo kanang ma-interview inday?
Hmm.
Okay ra? Oh, sige.
Dili te, si Bodon din ite.
Ibudon ma.
Among kasama si Bo, sa Bodon.
Hmm. Si Bodon.
Bodon no.
Oh, siya ang guide namo karon.
<laughs> Nagpatultol sila te, nagpatultol.
Hmm.
Hmm. Si Bodon Pagubo.
Mm.
Pwede mi mo dayon. Okay ra?
Tara tin.
Hmm. So ito po yung bahay la ni Ate Liti. Lat- Liti no, pangalan?
Oh.
Oo.
Lusot yung ko na.
Diyan na lang ka bro. Ah, pangitayan lang hayag bro, hayag ra bro.
Hmm. Hmm. Ayan na, ayan.
So pwede ra ko ani mo lingkod.
Ah, sige. Mm.
So, yan po eh. Hello guys, ah, naparito po kami dito ngayon kasi mayroong nakapagsabi sa amin tungkol po sa kalagayan na dito ni Ate Liti. No, ah, unsa apelyido niyo ate?
Kan Monyes.
Muñiz.
Na, init man kaayo no. So, kanang naa mi diri karon, mangumusta mi sa inyo ha. Si Ate Liti, sabi nila hindi ah, dili na kuno makakita.
Mm.
Ate, dili na ka makakita ate. Ang dugay na ba kang nainana?
Dili na. Dugay na.
Ate?
Wala ti ko na.
Ah, dili dili sad siya makadungog.
Dili kay siya ka Dili kayo.
Yan si Ate Liti po ay nawalan na ng paningin at saka hindi na rin makadi, makarinig. Pero makarinig ka konti lang, gamay lang.
Mm, makakuan na siya. So,
Oh. So pila ka buok mo magsuon, Inday?
upat.
Upat. So ikaw may kinamubuhangan.
Mm.
Nag-eskwela ka?
Wala na man.
Niundang ka?
Mm.
Unsa na ka nga grade? Unta?
Grade six ra ko kutob.
Grade six?
Mm.
Nganong niundang man ka?
Wala makakuan ni mama.
Walay makaatiman. So ang tulo nimo ka igsuon nag-eskwela.
Oh.
Unsa nga grade pod?
Grade eleven o grade three o grade eight.
Oo. So kanang mang mangutana ko, naa sa kay kapansanan, P W D sa ka?
Mm.
Ha? Unsa imong disability?
Dili sad kay ka klaro og kanang mga layo.
Pero nakapa-check up sad ka?
Naoperahan ako.
Ano, pirahan na ka? Pila na sad imong edad karon?
eighteen.
Kinsa ray pangalan nimo?
Kuan Maria May.
Oh, Maria May. Isang P W D rin, yung uh, may diferensya sa mata. Ate Liti, kanang unsang hitaboa nga dili na man kakakita? Sukad ba na pagkabata nimo?
Bago lang ni.
Ha?
Hindi ako ni ko.
Pila na na siya katuig na hitabo na siya?
Wag naman.
Dugay na na siya nga dili ka kakita? Di siya kadungog?
Mm, dili kayo.
So, uh, dugay na siya inday nga dili kakita.
Oh, nasay glaucoma.
Ah, gluco glaucoma?
Mm.
Oo.
Pero wala na operahan.
Wala na operahe. So, mangutana ko ang ang imong tatay, imong imong papa asa man karon?
Nas Camotes.
Tuwa sa Camotes. Unsa po'y trabaho sa imong papa?
Wala man siya trabaho. Mag ano lang, managat usahay.
Managat.
Mm.
Nya kamo diri unsa pod inyong makwartahan nga wala inyong papa dinhi?
Wala sad.
Ah, pero magpadala imong papa dinhi.
Pero dili na dili man kayo siya magpada.
Kada buwan magpadala? Kada buwan ba?
Basta di pa di pa siya kapada kay
Or Kung dili magpadala inyong papa, unsa inyong di ninyo gikuha inyong mga pangkonsumo? Naa kay naa kay tulo ka igsuon nag-eskwela nya. Ikaw na undang gani kag eskwela no. Nya si nanay nimo dili nakakita.
Oh, wala na may bugas kay si Lola may mo kuan
Tagaan mo si imong lola.
Hmm.
Layo inyong lola dyan eh. Dool.
Naa sa duol.
Nasa dool ra. Unsa man say trabaho sa inyong lola?
Ara sad sa uma.
Naa sa uma,
Kuan ba pang sud-an pang pang sa akong mga manghod pang baon nila.
sa eskwelahan.
Mm.
So ang ang problema gini ninyo is kaning pangsudan-sudan.
Mm.
Bili ninyong pangulam ha? Inday?
Oo.
Oh, ito po, ah, mayroon mayroong one, two, three. Yan three thousand ha? Pang ate, mayroong three thousand para pangbili ng ulam.
Thank you po.
Oo. Sabi ni Inday na kapag maubos yung bigas ninyo, magbigay din yung lola, no?
Oh.
Oo. So sana makatulong yung three thousand ha. Yan po, ah, maraming salamat ni sa sponsor natin si Ate Ning Ditik. Ate Ning Ditik, maraming salamat po. Yan, hinaot makatabang na sa karon ha.
Oh.
So unsa may ikasulti sa nimo Inday, ika Inday?
Salamat ninyo. Salamat kay makatabang na jud ni siya maka kuan ni sa mga manghod kuan sad ni.
Oh, sa papa nimo wala kay mensahe sa imong papa? Wala. Ikaw ate, unsay mo ikasulti sa atong grasya?
Unsa may kasulti ma?
Hmm?
Unsa daw imong ikasulti?
Salamat kayo sa kanang salamat sa kuan, grasya.
Oh, hindi makarinig si ate. Sige Inday ha, si uh, dili ra kay mi magdugay.